At yan ang kuha namin, mga kamaster. Kuha niya pala. Yan. Yellowfin. Halos yellowfin, mga kamaster. Yan, mga kamaster. Buhay na buhay na pusit. Yan. Para sa yellowfin tuna. Yan, mga kamaster, habang nagpahulad ako ng buhay na pusit. At yung kasama ko naman nagbira-bira, mga kamaster. Yan. Nakatatlong isda na siya. Yan, mga kamaster, ganyan ang pagbira-bira. Ang nahuhuli dyan na skipjack at yellowfin. Yan. Yan, mga kamaster, sibad. Maliit lang, unyok. Ay, hindi pala unyok, mga kamaster. 1.5 kilos pala. Ayan, mga kamaster, yellowfin. Yung pain na yan, mga kamaster, pakita mo, master. Sa JVT Fishing Supply, mga kamaster, Power Rig ang pangalan, orange. Yan. Yellowfin ang kanyang nakuha. Nandito kami ngayon, mga kamaster, sa Kay Laraysa na Payaw. Yan. 20 miles mula sa Dirique, Davila, Pasuquin. Fish on, mga kamaster. Good morning, good morning, Philippines. Yan, mga kamaster. Isang yellowfin. Mga kamaster. Yellowfin. Pakita mo yung pain natin, mga kamaster. Nasaan na? Yan, mga kamaster, orange na Power Rig. Sa JVT Fishing Supply mabibili ang ganyan mga pain. Yan. Yan, mga kamaster. Sana tuloy-tuloy na ang kain ng isda. Small yellowfin. Ay, talakitok pala, mga kamaster. Yan. Talakitok.
Yellowfin. Pakita mo yung huli natin, yellowfin. Yeah, fish on again, mga kamaster. Pag ganitong maaga kasi, mga kamaster, medyo maganda ang kain ng isda. Pero pag medyo tumaas na ang araw, medyo mahina na. Depende na lang sa agos. Ngayon kasi, mga kamaster, medyo walang agos. Maganda sana kung may agos para kumain yung malalaki. Yan, tumigas na. Nasiluan na sa buntot yan. Kaya ganyan. Man. Oh, di ba? Kupapeng. Yan, mga kamaster, subok ulit kami magpalit sa barko. Baka sakaling bumili sila. Isda para sa dollars. Sana bumili para makabawi-bawi kami sa gasolina, mga kamaster. Konti lang huli namin. Yan ang kuha namin, oh. Konti lang. Tulog.